Kabahin ani nga video nga ako ang nakita nga ga-viral ba, bahin bitaw atong nakita nila sa swimming pool nga na lumos daw kuno kay hubog or nabikugan, mao na ang hinungdan nga siya nalumos. Kabalo ba mo guys nga adesir ng panghitaboa sa mismong cottage nila ang iyahang giwish hatagan siya og taas nga kinabuhi ug kalit nga kamatayon. So be careful jud ta sa ato ang giwish. Naa sa Panultihon, Kapitulo eighteen, bersikulo twenty-one. Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruits. So dapat aware ta sa tanang words nga mogawas sa ato ang dila. Kay grabe man din ka powerful. So gituman og unsa ang iyahang giwish. Siguro walay nakapakgang at that time. Tanawan ninyo ning video aron inyo pang masabtan.
Happy birthday to you. Kanta ko mo, kanta ko.
Tagaigta sa kinabuhi og kalit ka kamatayon. Tagaigta sa kinabuhi og kalit ka kamatayon.
Kaya taas mga buhi.